Me to fix it. Talking bullshit.
Ayan, may lupa na tayo. Bahay na lang ang kulang. At least, bago man tayong ikasal, may property na tayo. Bakit? Huwag ka na nga ampas.
Bilis mo naman po mag-isip ay.
Eh, doon na rin naman yung papunta.
Hindi ka pa nga nagpo-propose. <laughs>
<laughs> Ay, gusto mo ngayon na?
Joke lang.
Oh, joke yun. Gusto mo ngayon na?
Joke lang po. Yan, gusto ko pala pong mag-thank you kay Tita Jenny sa lupa po namin ni Jomar. And sa Team jomcar18 po, thank you so much po.
Thank you rin po kay Mami Jenny. Kaya sa jomcar18, lalo na't may lote na kami na agong. <laughs> Gusto ni Carla po. <laughs> Yung sa bahay naman, tayo na lang bahala dun. Ano gusto mong kulay ng bahay?
Yellow po.
Yellow ah? Parang gusto rin ni Kuya Bal. Ilang anak ang gusto mo? <laughs> Lagi ka na hampas. Ilan nga? <laughs> Ilan nga? 12? <laughs> Grabe. Sobrang lawak ng lupa. Tsaka wala pa nakatira. Makapili pa tayo. Sobrang lapit lang pati.
Kaya nga po.
Lapit lang sa ano, sa kay tita mo. Lapit lang sa SM. Lapit din sa Jollibee. Lapit sa kainan, actually. <laughs> Ito naman ang gusto natin. <laughs> Tanong ko lang din, Carla. Okay lang bang magkatabi yung lote natin? Baka ayaw mo.
Opo, okay lang po.
Okay lang. Pero pag nag-away tayo,
Basta po, huwag kang magpapasaway.
Hindi mo na ako nagpapasaway eh. Ikaw lang naman kaligayahan ko, tapos pagkain. Wala mo akong ibang bisyo. Ano, okay ka na dito? Tara, kain na tayo. O, di ba, pagkain lang din naman gusto mo. <laughs>
Kumakain na po mga kalingap. Ah, si Joms. Joms, pangalan daw Joms. Conjugal property yan eh. Huwag kayo maghiwalay ha.
Hmm.
Dapat di sila maghiwalay at conjugal property. Mapupunta daw sa akin yung lupa pag nag...
Ah?
Dapat meron dyan sa ano eh, kontrata, pag naghiwalay, kay Kalingap na mapupunta yung lupa. <laughs> Joke lang.
Hindi pwede. <laughs> Ay, hindi pwede.
<laughs>
Hindi naman maiwalay yan.
Oo nga eh.
Hindi na yan, kasi napapanood na namin.
Palagi nga magkadikit. Oo nga eh.
Hindi na yan, kasi napapanood na namin yun eh.
Palagi nga magkadikit.
Ano na yan,
Uy, grabe naman.
talagang ano na. Matatag na.
Jomcar matatag.
Matatag na tinatawag.
Step Ed.
Oo.
Ayun bro, di pa kayo makakuha lupa. Ed. Lupa niyo ni Biancy.
Eh, Conjugal property din.
<laughs>
Mga binabayaran pa ako.
Ha? Ay, grabe.
Ay, da. Kapit bahay na kami.
Doon din, lahat ng love team mo. Normace? Guys, Normace daw, lupa. So, ito na po yung pambayad po sa lupa nila Carla. 400,000 po ito. Saktong-sakto naman po yung nakuha namin lupa.
100 square meter.
200,000 pesos per 100 square meter. Kaya saktong-sakto po yung perang binigay ng jomcar18 and ni Tita Jenny. Thank you so much po sa inyo. Babayaran na po natin. Ay, grabe. Yan na ba yun?
Ito na yun, bro. Thank you very much. Buksan ko ba?
Eh, sige, sige, sige nga, sige nga.
Patuloy lang. Sige, Carla, paano mo lang. Eh,
Ay, grabe, guys.
ito pa yung resibo na ano.
Wow. <laughs>
Tapos, ano ba? Deed of sale. Yan po. Ito po yung pangalan natin.
Eh, grabe.
Eh, so, hello pa na po.
May lupa na sila, oh.
Salamat po sa
Nakakatuwa naman. Grabe, thank you.
Mami James and sana. Mami Jenny and sa Team jomcar18. Salamat po.
Yes. Thank you. Siyempre sa mga viewers.
Sa mga viewers.
Thank you po sa inyo.
Salamat po. Pamilya ba ka ba sa lugar na to, Carla?
Ano po?
Pamilya ka ba sa lugar na to?
Opo, syempre. Dito po ginanap yung first month sa rin po ni Bakal. Tsaka dito mo rin po binigay ng si Jungjung.
Ay, si Jumjum. Ah, kumusta na si Jumjum?
Wala po, nasa bahay po ah.
Akala ko kasi nakalimutan mo na. Sobrang tagal na kaya nun. Ang bilis ng panahon. Sa amin pa na tayo mahilig. Pasensya ka na ha. Nakashades ako eh.
Ay, bakit po?
Medyo mapula kasi ng konti yung mata ko.
Patingin nga po.
Ha? Huwag na. Eh, namiss mo lang yata yung kagapuhan ko.
Patingin nga po.
Huwag na. <laughs> Huwag na, baka mawaan ka pa. Oo. Pero, yun. Gusto ko lang sabihin na ano, congratulations. Another blessings na naman sa atin. Sa'yo, lalo na.
Kaya nga po eh. Minsan nga po nahihiya na ako. Sobra-sobra na po ay.
Deserve mo naman yun. Tsaka, di ka naman nagbabago. Sobrang humble mo pa rin. Kahit sobrang sikat mo na. Kahit madami ka pang supporters. Alam ko, dadami pa yan.
Kaya nga, nilaba ko lalo sa'yo eh.
Wala naman po akong dapat ipagmalaki. Siyempre, sila Kuya Rab naman po yung dahilan ng lahat ng ito. Ang kalingap.
Pwede.
Ng lahat ng ito. Ang kalingap.
Oo, tingnan mo na yan. At least, alam mo pa rin kung saan ka nag-umpisa. Basta, lagi mong tatandaan, ito lang ako. Andito lang yung mga kuya mo. Andito lang ako, kami, palagi para sa'yo. Kahit na nagsawa ka na sa mukha akong ito.
Ba't naman po ako magsasawa sa cute, cute, cute na mukha mo?
Ikaw ah, masyado mo akong pinapakilig. Huwag mo akong sasaktan ha.
Kantahan mo muna po ako.
Kanta? Sige. Anong gusto mo?
Kahit ano po.
Kahit ano? Carla, this is for you. Hey. It's you. Pasensya na po. Time, I've been passing time, watching trains go by. Hindi ko mabasa. All of my life, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. All of my life, wondering how they met and what makes you last. Would I recognize the face? Something's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to make. Yeah, yeah. I think we're gonna need some time. <laughs> Maybe all we need is time. Baby, it's you. <laughs> Carla, it's you I've been waiting for all of my life. It's you. It's you. I've been waiting for all of my life.